Bago tayo magsimula, mag-subscribe ka na at panoorin to hanggang dulo o baka may sumunod sa'yo sa dilim. Hello sa lahat! Tawagin niyo na lang akong May. Isang taon din akong nagtrabaho bilang part-timer sa isang kilalang branch ng Jollibee dito sa probinsya namin. Medyo maliit lang yung lugar, kaya halos magkakakilala na kami ng mga regular customers. At lahat ng crew parang pamilya na. Karamihan sa ginagawa ko noon ay cashier, minsan service crew, pero paminsan-minsan ako rin yung nagsusuot ng mascot kapag may party o special event. Medyo nakakapagod at mainit sa loob ng costume, pero okay lang kasi dagdag bayad rin yun. Ang kwento ko ay tungkol sa mascot na yun, oo, si Jollibee mismo. Pero sa gabing yon, hindi na siya parang mascot lang. Nangyari ito bandang October, ilang linggo bago mag-Halloween. Wala kaming event that day pero kailangan linisin yung mascot costume kasi gagamitin siya kinabukasan. Pagkatapos ng shift, ako at si Kuya Janjan ang nag-assign magligpit ng mga gamit sa storage room sa likod ng kitchen. Nilagay namin yung costume sa loob ng malaking plastic bag at isinabit sa may hanger sa likod ng storage, katabi ng mga extra party hats at props. Habang nililinis ko yung table, si Kuya Janjan biglang sumigaw, "May, sinong kumuha ng ulo ng mascot?" Sabi ko, "Ha? Nasa bag lang yun kanina." Pagtingin namin, totoo nga, wala na yung ulo ng costume. Naghanap kami. Kala namin, baka natumba o naiwan sa labas. Pero wala. Nung binalikan namin sa loob ng storage, andun na uli. Nakatayo yung mascot costume, buo na pati ulo. Akala ko si Janjan lang nagbibiro, pero nagtinginan lang kami at tahimik na lang. Sabay kaming lumabas ng branch nang hindi na nagsalita. Kinabukasan, ibang staff ang naka-duty sa closing. Pagdating namin kinabukasan ng umaga, sinalubong kami ng cleaner. May, may naiwang ilaw sa storage, pinatay ko na lang. Tinignan namin ang C C T V, curious lang kung sino ang huling pumasok sa likod. Sa video, bandang two fifty-three A M may gumalaw. Yung mascot, parang may laman. Hindi mabilis pero parang may tao sa loob. Dahan-dahang lumakad palabas ng storage at humarap sa camera. Pero eto ang nakakatindig balahibo. Wala namang tao na naka-duty niyon at ang camera mismo ay hindi nag-detect ng heat signature. Sa footage, gumalaw nga yung mascot pero walang anino, parang wala siyang bigat. Hindi lang yun, habang nakatayo sa harap ng camera, sumaludo si Jollibee. Tapos, dahan-dahang bumalik sa storage at bumagsak sa sahig. Parang walang laman. Simula nun, halos lahat ng staff ayaw nang tumambay sa likod mag-isa.
May nagsabing minsan daw, habang naglilinis, parang may bumubulong mula sa loob ang mascot. Yung iba, nakakarinig ng tunog ng sapatos na parang naglalakad kahit silang dalawa lang sa gabi. Isang gabi, ako na mismo ang nakarinig. Habang naglilinis ako ng drink station, rinig ko talaga yung tunog ng sapatos sa tiles. Hindi ako gumagalaw, wala ring ibang tao. Pero naramdaman ko na lang na parang may nakatingin sa likod ko. Paglingon, nandun yung ulo ng mascot sa gilid ng table. Walang katawan, nakatitig lang. Simula nung incident na yon, pinalitan na ang buong costume. Sunog daw. Pero sabi ng cleaner, nakita raw niya yung luma, nakaupo sa storage, buo pa, nakaayos, parang naghihintay. Hanggang ngayon, kung mapadaan ka sa branch namin at medyo madilim ang kitchen area, huwag kang tititig masyado sa storage door. Baka si Jollibee, tinititigan ka rin. Hello po sa inyo, isa po ako sa mga matagal nang taga-subaybay ng channel na ito at gabi-gabi kong pinapakinggan ang mga kwento ninyo habang nag-iisa ako sa dorm. Ngayon, ako naman ang magbabahagi ng karanasan na nangyari sa akin, isa sa mga dahilan kung bakit hanggang ngayon hindi na ako komportable sa mga night shift. Tawagin niyo na lang po akong Lenny, year two thousand nineteen noon. Nagtatrabaho ako bilang cashier sa isang Jollibee branch sa isang maliit na bayan sa Central Luzon. Medyo isolated yung branch namin, medyo malayo sa kabihasnan, at ang pinakakilalang landmark sa tapat nito ay isang luma at halos abandonadong sementeryo. Ako ang nakatoka sa night shift mula alas six ng gabi hanggang alas dos ng madaling araw. Kadalasan, kalmado lang ang gabi, pero may mga pagkakataong may mga customer na kakaiba ang dating. Isang gabi, eksaktong eight thirty p m, dumating ang isang babaeng nakaitim. May suot siyang manipis na belo at halos hindi mo makita ang mukha niya. Tahimik siyang pumasok at umupo sa isang mesa sa dulong bahagi ng dining area. Nang lapitan ko siya para kunin ang order, hindi siya nagsalita. Sa halip, iniabot niya sa akin ang isang papel. San palabok, walang kalamansi. Dinala ko agad ito sa kitchen at inihanda ng staff ang order. Inilapag ko ang tray sa mesa niya at tahimik lang siyang tumango. Pero napansin ko, pagkatapos ng ilang minuto, wala ng tao sa mesa. Ang tray, hindi galaw. Ang upuan, parang hindi man lang naupuan. Naulit ito ng ilang gabi. Laging eight thirty siya dumarating, laging palabok ang order, at laging hindi siya nagsasalita. Hanggang isang gabi, naisip kong sundan siya. Nang makuha niya ang order niya, lumabas siya agad ng branch.
Kinuha ko ang chance na sundan siya mula sa loob at nakita kong lumiko siya sa makipot na daan sa gilid ng tindahan, isang daang papunta sa likod ng abandoned chapel na katabi ng sementeryo. Tahimik. Walang kahit sinong tao sa paligid. Sinundan ko siya ng ilang hakbang, pero nang dumating ako sa dulo, wala na siya. Wala siyang parang bula. Kinabukasan, kinausap ko ang guard namin. Sabi niya, may ganyang kwento na rin ako narinig dito. Yung chapel na yan, may babaeng sinasabing namatay dyan. Nung undas daw, ilang taon na ang nakalipas, may isang babae raw na nagdala ng pagkain sa puntod ng kapatid niya. Suot niya, itim at may belo, pero hindi na siya nakabalik. May nagsabi raw na natagpuan ang katawan niya sa may puno ng akasya sa gilid ng chapel. Nanigas ang batok ko. Itim na belo, palabok. eight thirty p m, lahat tumutugma. Hindi ko alam kung anong mas nakakakilabot, ang muli siyang makita o ang katotohanang mukhang bumabalik siya gabi-gabi para kumain ng huling order niya. Simula noon, tuwing undas, may umuorder pa rin ng palabok pero walang taong nasa pila. Sa resibo, walang pangalan. At sa tray, may bakas ng malamig na kamay. Basa. Walang laman ang tray pero amoy palabok. At ang pinakakakaiba, wala sa system ang order, parang hindi siya kailanman nagbayad. Pero laging may sukli sa ilalim ng tray, mga lumang barya. Yung iba, nineteen eighties pa ang petsa. Hanggang ngayon, kapag may nag-order ng palabok sa night shift, napapatingin muna kami sa orasan. Baka siya na naman yon. Kamusta? Ako nga pala si Marco. Isa akong assistant manager sa Jollibee dito sa may Project four, Quezon City. Anim na taon na akong nagtatrabaho rito. Marami na akong nakitang kakaiba, pero yung nangyari nung isang buwan, ibang klase. Nagsimula to sa simpleng araw. Weekend noon, maraming tao, puno ang dining area at gaya ng dati maraming bata sa play area. May regular kaming customer na laging bumibisita, isang batang lalaki na kasama ang tatay niya. Maayos silang mag-ama, tahimik lang. Ang bata, tuwang-tuwa sa slide at sa tunnel. That day, nagdala ng bagong cellphone yung tatay. Nagpipicture siya habang naglalaro yung anak. Maya-maya lumapit siya sa akin, natatawa, sabi niya, "Sir Marco, parang may extra friend yung anak ko," sabay abot ng phone. Tiningnan ko yung litrato.
Ayun nga, sa loob ng tunnel, may batang parang nakasilip mula sa gilid, mahaba ang buhok, nakadress, nakatitig lang, at um, nakangiti. Akala ko anak ng ibang customer. Pero ilang segundo akong tulala kasi sa likod ng tunnel na yon, pader na, walang daan, walang lagusan, may ibang bata po ba sa loob? Tanong
Ng tatay. Nag-check ako ng C C T V para i-reassure siya. Pero pagbalik ko, hindi ko na alam kung anong sasabihin ko.
Sa video, nag-iisang bata lang ang nasa play area. Wala yung batang nakita namin sa litrato. Walang nakasilip, walang dumaan. Sinabi ko ito sa cleaner naming si Kuya Ariel. Bigla siyang tumigil sa pagwawalis. "Sir, dyan sa play area, alam mo ba may batang nadulas dyan dati, hindi na umabot sa ospital. Nangyari yon bago ka pa ma-assign dito." Tahimik lang ako, hindi ko alam kung maniniwala ako agad. Pero hindi roon natapos. Sa mga sumunod na araw, napapansin kong may mga candy wrappers sa loob ng play area tuwing umaga, kahit sarado ito at walang bata. May minsan, gumagalaw yung tunnel slide ng kusa, parang may gumugulong. Nung minsang ako lang ang closing manager, nakita ko yung ball pit na parang may lumulubog, walang bata, walang tao, pero parang may naroon pa rin. Hanggang ngayon, may mga batang nagsasabing may kalaro sila sa loob, lalo na kung gabi. Isang batang babae raw, nakangiti, pero hindi nagsasalita. May customer na nagtanong minsan, "May mascot po ba kayong batang babae ngayon?" Ngumiti lang ako, pero sa lublob ko, wala naman kaming mascot na ganun.